Sa simula ng pelikulang The Shape of Water, nakikita natin ang isang batang babae na nagngangalang Eliza na nakatira ng mag-isa. At sa panahong ito, napapansin natin na may kakaibang marka sa kanyang leeg na mula pa noong siya'y bata at hindi siya makapagsalita dahil siya ay pipi. Pagkatapos nito, pumunta siya sa kanyang kaibigan na si Giles na kapitbahay din niya. Saka natin makikita na si Eliza ay nagtatrabaho sa isang government library kung saan meron siyang kaibigan. Zelda ang pangalan nito. Kapag nasa lab sila, may bagong siyentipiko na dumating na ang pangalan ay Robert. Doon may dalang water tank na may nakasarang nilalang sa loob at ito ay dinala ng isang army officer na ang pangalan ay Colonel Richard. Kaya si Zelda at Elisa ay pinaalis mula doon. Sa susunod na eksena, makikita natin na nasugatan si Richard sa lab. Pagkatapos, takot na takot sina Eliza at Zelda. Habang kumakain sila, tinawag sila ni Doctor Fleming para sumama sa kanya sa lab. Pagdating nila doon, puro dugo ang nakapalibot sa kanila. Dahil dito, labis silang natakot. Pagkatapos ay si Fleming, sinabihan silang linisin ang lab ng mabilis bago ito umalis. Habang naglilinis, nakita ni Eliza ang dalawang putol na daliri na pagmamay-ari ni Richard. Nang makita ang mga ito, natakot ng husto si Zelda at pumunta para tawagin si Doctor Fleming. Pagkatapos nakikita ni Eliza ang nilalang na nakakulong sa loob ng tank, na parang tao na ang itsura. Kaya nagulat siya nang makita ito. Kinabukasan, pumunta ulit si Eliza mag-isa sa nilalang at nakita niyang nakatali ito ng kadena. Sa oras na ito, nagdala si Eliza ng itlog na ibinigay niya sa nilalang para kainin. Kahit na sa una ay natatakot ito, sa huli ay kinukuha rin nito ang itlog. Pagkatapos ay lumabas si Eliza sa kwarto at nakita siya ni Zelda at tinanong siya nito na ano ang ginagawa mo sa loob? At saka sabi niya na tinawag kami ni Richard. Pagkatapos nito, pumunta sila kay Richard. Una, tinutuya niya si Zelda dahil sa kanyang kulay. Tapos, ipinaliwanag niya na pagkatapos ninyong linisin ang lab, umalis na lang kayo ng tahimik. Dahil ang bagay na nasa loob ng lab ay napakadelikado, na dinala ko mula sa isang ilog sa South Africa. At nag-spend kami ng maraming oras na magkasama papunta rito. Doon ko napagtanto na napakadelikado ng bagay na yon. Kahit na itinuturing itong Diyos ng mga tao roon, hindi ko yun iniisip dahil sa tingin ko ang mga Diyos ay mukhang tao. Hindi isang hayop, nilalang o alien. Sa susunod na eksena, nakikita natin na unti-unting nagiging mabuting kaibigan ng nilalang si Eliza dahil araw-araw siyang nagdadala ng mga itlog para sa kanyang pagkain. Dahil dito, siya ay nagiging masaya. Pagkatapos ay nakikita natin si Doctor Robert na palihim na nakikipagkita sa mga Ruso. Dito makikita na isa siyang espiya o tiktik. Pagdating ng sumunod na araw, pagdating ni Eliza sa laboratorio, napansin niya na ang nilalang ay nakatali na wala sa tubig at matinding nasugatan. Sa pangyayaring ito, labis na nabahala si Eliza. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang pagdating ng isang tao doon. Kaya nagtago siya sa loob ng lab. Pagkatapos ay nakita niya na ang gumagawa ng lahat ng ito ay walang iba kundi si Richard. At sinimulan niya ulit itong pahirapan. Dahil dito, sobrang natatakot ang nilalang dahil patuloy siyang binibigyan ni Richard ng kuryente. Pagkatapos ay dumating si General Wade na labis na natutuwa sa pagtingin sa nilalang na yon. Sa panahong ito, sinabi ni Richard sa kanila na iniisip ito ng mga tao sa Amazon bilang isang Diyos, pero isa lang itong hayop na nakatira sa tubig. Gayunpaman, sinusubukan ni Doctor Robert na ipaliwanag sa kanila Na hindi ito karaniwang hayop. Ito ay makakahinga sa ilalim ng tubig at sa ibabaw ng tubig, kaya maaari nating gamitin ito laban sa mga Ruso. Ngunit si Richard ay walang pakialam sa mga bagay na ito. Kaya sinasabi niya na kaya rin naman itong gawin ng palaka, kaya wala nang halaga ang lahat ng ito. Bigla na lang nawala ng malay ang nilalang na iyon. Pagkatapos makita ito, sinasabi ni Doctor Robert na ilagay ito sa tubig. Pero binaliwala nila ang sinasabi niya. Pagkatapos ay hiningi niya kay Richard General Trade ang permiso na operahan ang nilalang upang masuri ito. Sa ganitong paraan, mauunawaan niya ang istruktura ng katawan nito. Gayunpaman, pinipigilan siya ni Robert General na gawin ito, pero buong tapang niyang tinanggihan ang sinasabi nito at ibinibigay ang permiso para sa operasyon. Nang marinig ito, labis na nababahala si Eliza. Pagkatapos ay umuwi siya at ikinuwento ito kay Giles at humingi ng tulong at sinabi rin sa kanya ang tungkol sa nilalang. Sabi niya, kailangan kong iligtas siya, pero tumanggi si Giles at nagpaiwan. Nagalit siya ng husto at pinilit siyang tumulong. Pero kahit na umalis si Giles doon, nalulungkot ng husto si Eliza dahil dito. Sa susunod na eksena, nakikita natin na bumalik si Giles kay Eliza at sinasabi niya sa kanya na bukod sa iyo, wala akong ibang tao dito sa mundo at ikaw lang ang taong maaari kong kausapin. Wala akong pakialam kung ano ang gusto mong iligtas pero tutulungan kita. Pagkarinig nito, sobrang tuwang-tuwa si Eliza. Sa susunod na eksena, nakikita natin na binibigyan ng bomba si Robert ng mga Koreano. At kasabay nito ay isang Tumigil siya. Matapos ito, dumating si Eliza sa lab at itinataas ang kamera. Samantala, si Robert ay lumalapit kay Richard at sinusubukang pigilan siya sa pag-operate sa nilalang dahil maaari itong mamatay ng walang dahilan. सकता है, इसीलिए वो वहां आकर उससे और वक्त मांगता है। लेकिन रिचर्ड इस चीज के लिए साफ मना कर देता है और कहता है कि अगर वो मर भी गया तो तुम्हें कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा, क्योंकि एक लैब है और मुझे भी अपना काम खत्म करके जल्दी से जल्दी यहाँ से जाना। Ay Sa kanyang mga salita, nauunawa ni Robert na gaano man siya magsumikap, hindi makikinig si Richard sa kanya. Pagkatapos nito, nakikita natin si Eliza na sinusubukan ilabas ang halimaw. Rahi hoti hai. Pero may chain na nakakabit sa leeg niya, kaya hindi niya ito nabubuksan. Bigla namang dumating si Robert doon. Dahil dito, una ay natakot si Eliza, pero kalaunan ay ipinaliwanag ng doktor sa kanya na napakatalino mo. Pagkatapos ay binigyan niya siya ng susi. Sa pamamagitan nito, nabuksan ni Eliza ang chain na nakakabit sa leeg ng creature. Binigay niya. Pagkatapos, binigyan siya ni Robert ng ilang gamot na kailangang ihalo sa tubig ng nilalang. Kasabay nito, sinabi rin niya na kailangan ding maglagay ng asin si Eliza sa tubig na yon. Samantala, nang makarating si Giles sa lab, agad siyang pinigilan ng security guard at hiningi ang kanyang I D card. Pero nang ipakita ni Giles ang kanyang I D card, nagduda ang guard dahil ito ay peking I D. Pagkatapos nito, nakikita natin si Eliza na dinadala ang nilalang mula doon. Bigla siyang nakikita ni Zelda, kaya't pinipigilan niya itong gawin yon at sinusubukan niyang ipaliwanag na ito ay Mali. Pagkatapos nakikita natin si Richard na pinaghihinalaan ang kotse ni Giles at tinawagan niya ang guard para pigilan ito. Pero hindi sinagot ng guard ang tawag dahil tinitingnan niya ang I D ni Giles. Pagkatapos ay nauunawaan ng guard na peking I D ito ni Giles, kaya't binantaan niya ito ng baril at sinabing lumabas sa kotse. Nagbigla, sumabog ang kemikal na bomba na inilagay ni Robert. Nawalan ng ilaw doon. Biglang binigyan ni Robert ng iniksyon ng gwardiya na nakakapagpawala ng ulirat. Pagkatapos nito, sabay-sabay nilang dinala ang nilalang palabas. Pumunta sila. Sa panahong ito, sinira rin nila ang bagong kotse ni Richard. Kahit na sinubukan ni Richard na pigilan sila sa abot ng kanyang makakaya, hindi siya naging matagumpay. Naghahabol si Eliza pauwi at inilalagay ang nilalang sa bathtub pero hindi pa rin ito humihinga. Natatakot si Eliza kaya mabilis siyang kumuha ng asin at inilagay ito sa bathtub. Dahil dito, nagsisimula muling makahinga ang nilalang. Nakita ito ni Eliza at Giles at sila'y lubos na natuwa. Pagkatapos nito, nakikita natin ang eksena sa lab. Eh, hindi. Paggawa, na hindi na kailangan Pilipino. Ay. Pagkatapos nito, nakikita natin ang creature na inaalagaan ni Giles pero siya ay nakatulog. Bigla, ang creature ay nakalabas papunta sa kwarto ni Giles. Doon, nakita nito ang pusa ni Giles na nagsisigaw sa kanya. Sa ingay nito, nagising si Giles at pumunta sa creature. Ay nakikita niya na kinakain ng karnibal na nilalang ang kanyang pusa. Nang makita siya ng nilalang, natatakot ito ng sobra. Kaya, ito ay sumalakay sa kanyang kamay at tumakas. Kahit na sinubukan siyang pigilan ni Giles, hindi ito nakinig. Pagdating ni Eliza kay Giles, sobrang natakot siya sa nakita niyang kalagayan nito. Pero pinalakas ni Giles ang kanyang loob at sinabi, "Huwag kang mag-alala sa akin at puntahan mo ang nilalang. Hanapin." Pagdating ni Elijah sa teatro ng may-ari ng kanyang bahay habang hinahanap siya, doon niya natagpuan ang nilalang na nanonood ng sine. Sinasama niya ito pauwi. Pagkatapos, hinawakan ng nilalang ang ulo at kamay ni Giles kung saan siya nasaktan. Sa panahong iyon, may kakaibang liwanag na lumalabas mula sa kanyang katawan. Sa susunod na eksena, makikita natin sina Elijah at ang nilalang na magkasama. Pareho na nilang nagugustuhan ang isa't isa. Kaya ang dalawang ito ay intimate. Nagtatanghal sila at sobrang saya nila. Pagkatapos ay binubuksan niya ang tube na nagiging dahilan para mapuno ng tubig ang buong kwarto at bumagsak ito sa teatro. Dahil dito, pumunta ang may-ari ng teatro kay Giles at sobrang nagagalit sa kanya. Sinasabi nito kay Giles na ayusin ang tube. Naiintindihan ni Giles na nanggagaling ang tubig mula sa banyo ni Eliza, kaya't pumunta siya doon at nahuhuli niya si Eliza kasama ang nilalang. Pagkatapos ay ipinapakita niya kay Eliza ang sugat sa kanyang buhok at kamay, na diretso. Nagdadalang ang buhok sa kanyang ulo. Sinasabi niya na hindi niya alam kung ito ay Diyos o hindi, pero ito ay espesyal. Pagkatapos ay nakikita natin si Richard na nilapitan ni General White at sinabihan na kung hindi niya mahanap ang nilalang sa loob ng tatlumpu't anim na oras, mawawala ang kanyang trabaho at siya ay papatayin. Ang bagay na ito ay labis na nakakaalarma kay Richard. Dito, si Eliza ay labis na nababahala na. Kailangang ibalik niya ang nilalang sa ilog, pero hindi niya kayang gawin ito mag-isa.
और फिर एलिसा के पास पहुंचता है। उसी समय देखते ही देखते वो क्रीचर फिर से उठ खड़ा होता है और अपने घाव को ठीक कर लेता है। इसके बाद वो रिचर्ड के पास पहुंचता है, जो क्रीचर को जिंदा देखकर काफी हैरान होता है और कहता है कि तुम सच में गॉड हो। उसी समय वो क्रीचर उस पर अटैक करके उसका गला काट देता है। इसके बाद वो एलिसा को लेकर पानी में कूद जाता है। इसके बाद वो पानी के अंदर एलिसा को किस करता है और उसके गले में बने हुए निशान को टच करता है, जिससे वो निशान मछलियों की तरह गिल्स में बदल जाता है और देखते ही देखते एलिसा को होश आ जाता है। फिर हमें गिल्स बताता है कि इसके बाद उन दोनों ने अपनी जिंदगी खुशी खुशी बिताई और इस चीज का मुझे पूरा विश्वास है। और गिल्स के इन कुछ अच्छे शब्दों से इस मूवी की समाप्ति होती है। तो दोस्तों, अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी मैं मिलूंगा आपसे न्यू वीडियो में। Till then take care, love you, bye bye.